Number 2, submit your faith to testing. Hayaan mo na masubukan mo ang katotohanan ng iyong pananampalataya. Parang yung time ni Elijah na do or die. Nakipaglaban siya sa 450 prophets ng Diyos-Diyosa na si Baal. Tapos siya ay nag-iisa lang. Alam niya na kapag hindi niya napatunayan ang kanyang pananampalataya, ay maaari siyang patayin doon din. Pero alam natin na ipinakita ng Diyos na siya ang tunay na Diyos at wala nang iba. Dahil nagpadala siya ng apoy na nag-consume sa sacrifice ni Elijah. Nakumbinsi yung mga Israelita at sinamba nila ang Diyos. At matapos nga iyon, ay inutusan ni Elijah ang mga Israelita na patayin ang mga propeta ni Baal. I'm sure napatunayan ni Elijah noong araw na iyon ang kanyang pananampalataya. Pero hindi ito mangyayari sa kanya kung nanatili siyang takot at nagdududa sa katotohanan ng Diyos sa buhay niya. Kaya kaibigan, kailangan nating hayaan na matesting yung ating faith. Para naman kay Daniel ay wala din pagdududa na ang pananampalataya niya ay tunay. Tunay ang Diyos na nakakita sa kanilang sitwasyon. Kaya sabi niya, Daniel 1:12-13, pakiusap niya, subukin ninyo kami sa loob ng 10 araw. Gulay lang at tubig ang ibigay ninyo sa amin. Pagkatapos, ihambing ninyo kami sa mga kasing edad namin na pinapakain ninyo ng pagkain bigay ng hari at gawin ninyo sa amin ang nararapat. Grabe ang tapang ni Daniel. Hinayaan niya na masubukan ng kanyang pananampalataya sa Diyos. Hindi niya sinabi na, sige, okay na yan, kakainin na lang namin ang mga steak na yan kasi baka mapahiya lang kami kung makikipagmatigasan pa kami. Mamaya, hindi naman kami palakasin ng Diyos. Hindi naman ako sure kung sasagutin ako ng Diyos. No, si Daniel, walang kaduda-duda. Tiyak niya kung susunod siya sa Diyos, ay gagawa ito ng paraan upang makatugon siya sa pagtitiwala na ipinakita ni Daniel sa kanya. Imagine mo ito, halimbawa pinakita mo sa mga tao na ito yung desisyon mo dahil sabi mo sa kanila totoo ang Diyos mo sa pamamagitan ng iyong pagsunod. Tapos, walang gagawin ng Diyos? No, ang Diyos natin ay faithful. Hindi ka na iiwan sa ere. Kapag sinabi niya na i-represent mo ako, ikaw ang aking ambassador, tiyak na hindi ka mag-iisa kung hindi sasamahan ka niya. Kaibigan, tandaan mo ito, kung tama ang iyong gagawin at ito ay para sa karangalan ng Diyos, huwag kang matakot. Hayaan mo na masubukan mo kung gaano katapat ang Diyos sa pamamagitan ng iyong pagsunod. Sumunod ka. Bago ako magsimula sa online ministry, marami akong doubt. Inisip ko na wala namang gumagawa ng discipleship sa online. Pangalawa ay marami namang magagaling na pastor na gumagawa ng ministry sa online din.
Narealize ko na masasayang lang ang pagod ko. Kaso pinaalala sa akin ng Diyos na hindi ko masusubukan ang pagkilos niya sa ministry na ito kung hindi ako susunod. At true enough ay pinakita niya sa akin na siya ang kumilos upang mangusap sa mga tao. Siya ang kumilos upang masustain ako gumawa ng mensahe niya linggo-linggo na hindi ko pa nagagawa sa buong buhay ko. Siya ang nag-provide sa amin habang busy ako sa ministry. Siya ang nagpagaling ng karamdaman ko upang matapos ko ang mga kailangan ko tapusin. Siya ang nagbigay ng wisdom. Siya ang nag-cause ng transformation sa mga tao. Siya ang nag-raise ng leaders at volunteers. Na-realize ko na hindi papayag ang Diyos na yung pagtitiwala at pananampalataya mo sa Kanya ay mauwi sa wala. Bakit? Kasi hindi mapaparangalan ng Kanyang pangalan at hindi ito pwede. Na-realize ko na ang laban ni Daniel ay hindi sa hari, kundi ang laban na ito ay sa pagitan ng Diyos at ng Diablo. Para siguro sinasabi ni Daniel na kung kasama namin ang Diyos ay walang makakatalo sa amin. Hindi mananaig sa amin ng Diablo, pero kung hindi namin kasama ang Diyos, kami ay matatalo at mamamatay. Narealize ko na nakasandig si Daniel sa Diyos. Sa lahat ng kanyang ginagawa ay wala siyang ibang inaasahan kundi ang Diyos. Nasubukan mo na ba na maglaro ng isang laro na kung saan ikaw ay naka-blindfold? Tapos ang rule ay unahan kayo sa isang gubat na tatakbo at aasa lang kayo sa direksyon na ibibigay ng iyong kasama. Pag sinabi niya kaliwa, kanan o talon, susunod ka lang doon. At syempre nakakatakot doon ay yung pagbangga sa isang puno. At maraming naglalaro ng ganitong game na hindi nagtitiwala sa kanilang guide. Kaya nagbabagal na lang siyang lumakad o kumakapa-kapa sa paligid kahit na sinasabi na nung guide, tuloy-tuloy ka lang, kaliwa, kanan, pero siya, lakad lang siya ng lakad ng dahan-dahan at kumakapa-kapa pa. Ibig sabihin, hindi siya nagtitiwala doon sa kanyang guide. Pero yung taong lubos na nagtiwala sa lahat ng sasabihin ng kanyang guide, ay siya yung nananalo. Sa larong ito, kailangan ng tapang at pagtitiwala. Sabi ni Pablo, 2 Corinthians 5:7, sapagkat namumuhay kami batay sa pananampalataya at hindi sa mga bagay na nakikita. Kaibigan, sigurista ka ba? To see is to believe, kaya ayaw mo sumunod sa Diyos? Lord, saka na, pag ginawa mo ito, susunod ako sa iyo. Mali, kaibigan, hindi ikaw ang Diyos. Susunod ka sa terms niya at hindi ikaw ang susundin niya. So anong terms niya? Sumunod ka muna sa pinapagawa niya sa iyo at ikaw ay pagpapalain niya. Kaibigan, kung gusto mong maging matatag sa iyong paninindigan, ay hayaan mo na masubukan mo ang iyong pananampalataya. Paano? Sa pamamagitan ng iyong pagsunod. Hayaan mo na ipakita ng Diyos sa iyo na walang napapahamak sa mga tao na titiwalang sumunod sa bawat direksyon na binibigay niya.
Huwag mo ilagay ang pagtitiwala sa mga taong magaling magsalita o sikat sa social media. Huwag mo ilagay ang pananampalataya mo sa mga bagay na nakikita mo. Kung hindi, ilagay mo yung pananampalataya mo sa Diyos na hindi nakikita. Walk by faith and not by sight. Alam mo, napakaganda nung sinabi ni Max Lucado. Sabi niya, sa tuwing gusto ng Diyos na maghimala sa buhay mo, ay ang gagawin niya, mag-i-issue siya ng command. At ang trabaho natin ay sumunod. At ang resulta nito ay miracle. Yun naman ang trabaho ng Diyos. Kaya lang, kadalasan ay ang utos o command ay ridiculous. Sabi niya, kailangan mo sumunod sa ridiculous bago ipakita ng Diyos ang miraculous. Halimbawa, ridiculous na paikutin sila Joshua sa wall ng Jericho ng isang beses sa 6 na araw. At sa 7th araw ay iikot ulit sila ng 7 beses at hihipan ng trompeta at tapos sisigaw sila. Grabe, bakit ganon? Anong kinalaman nun sa gera? Di ba dapat sugurin na, akyatin na yung pader na yan at gumawa tayo ng malalakas na sandata? Grabe, ridiculous command. Pero para sa Diyos ay hindi ito ridiculous. Para sa mga taong walang pananampalataya, ito ay ridiculous. Pero sa mga taong may pananampalataya sa Kanya, ito ay normal na command. At ano nangyari sa walls ng Jericho? Ito ay nag-collapse na wala silang ginagawa dito. Sino ang kumilos? Ang Diyos. Kaya kung gusto mo ng miracle sa iyong buhay, sundin mo itong formula. Ridiculous commands plus courageous obedience equals miraculous results. Sa mas maikling formula, commands plus obedience equals miracle. Ang trabaho ng Diyos ay magbigay ng command at gawin ang milagro. Pero ang trabaho mo ay sumunod kahit para itong ridiculous. Sabi sa Kawikaan 3:6, sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Kaibigan, alalahanin mo ang Diyos. Ang ibig sabihin, alalahanin mo ang mga pangako niya sa iyo. Alalahanin mo ang kalooban niya at iniutos niya sa iyo at magtiwala ka sa Kanya. Huwag ka mag-compromise. Hayaan mo na masubukan mo ang Kanyang katapatan sa pamamagitan ng pagsunod mo kahit hindi mo maintindihan kung bakit ito ang inuutos niya sa iyo. Alam mo, kailangan ng Diyos sa iyo para maipakita niya yung kanyang kapangyarihan at katapatan ay hindi ang iyong pagkaintindi sa kanyang sinabi, kundi ang kailangan niya sa iyo ay ang iyong pagsunod. Kaibigan, learn to walk by faith, not by sight. Submit your faith to testing. Maraming tao ang magpipressure sa'yo. Masyado kang makaluma, idealistic, weird, panatiko. Kaibigan, magpakatapang ka at panindigan mo gawin ang tama na kalooban ng Diyos. Huwag kang matakot. Dahil kung ang Diyos ay kasama mo, wala kang dapat katakutan.
Huwag matakot na magkaroon ng inconvenience dahil sa tuwing pinipili mo ang Diyos at hindi ang mundo, ay lumalago yung wisdom mo. Mas nagiging matalino ka sa desisyon mo dahil alam mo na kung anong dapat mong gawin para kumilos ang Diyos sa buhay mo. Sa tuwing pipiliin mo ang Diyos ay mas lalo kang lalago sa tapang at pananampalataya sa Kanya. Marami nagtatanong, paano ba lalago ang aking pananampalataya? Simple lang, sumunod ka at mararanasan mo ang miracle ng Diyos. At pag naranasan mo ito, ay lalago ang iyong faith. Then mag-i-issue ulit ng command ang Diyos. Then sundin mo ulit at gagawa ng miracle ulit ang Diyos. Araw-araw gawin mo ito at makikita mo, lalago ang iyong faith. Pero kung palagi ka nagko-compromise, hindi lalago ang iyong faith. Sabi ni Brother Yun, we're not called to live by human reason. All that matters is obedience to God's word and His leading in our lives. If God says go, we'll go. If He says stay, we'll stay. When we are in His will, we are in the safest place in the world. Naalala ko yung aking kaibigan, sabi niya, for so many years ay hindi pala siya lumalakad sa kabanalan. May mga area ng buhay niya ang nako-compromise. Halimbawa, pagdating sa kanyang transportation business, yung kanyang mga sasakyan ay paso na, yung prangkisa, pero ginagamit niya pa din. Kaya sa halip na siya ay kumita, ay lalo pa silang nabaon sa utang. Hanggang sa na-realize siya na kailangan niya sumunod sa Diyos. Kailangan niya magpasya na huwag dungisan ang kanyang sarili at lumakad na may kabanalan. Binitawan niya yung kanyang negosyo na ito at hinayaan na ang Diyos na kumilos. Nung umpisa, ay talaga nakakatakot dahil hindi nila alam kung paano nila babayaran yung mga utang nila. At may instance pa na naputulan sila ng kuryente. Pero patuloy lang ang kaibigan ko na ito na naglingkod sa Diyos. Yung kanyang time ay ginugol niya sa kanyang ministry sa church at sa pagbabahagi ng mabuting balita. At hindi nagtagal ay pinakita ng Diyos sa kanya na siya ay totoo at buhay. Kumilos ito upang tugunin ang ginawa niyang pagsunod at pagtitiwala. Nag-provide ang Diyos sa buhay nila at ngayon, by God's grace, ay wala na silang utang. Kaibigan, hayaan mo na masubukan mo ang iyong pananampalataya. Huwag ka mag-compromise. Huwag ka tumigil sa paggawa ng mabuti. Huwag ka tumigil sa pagpanig sa kabutihan. Bakit? Dahil kapag ino-honor mo ang Diyos, ay i-honor ka din niya. At dito mo masusubukan na ang iyong pananampalataya ay totoo.